Samantala, habang papalapit ang Pasko, nagkalat ang mga laruang pangregalo. Kaya naman, ang grupo ng Eco Waste, tinodo na ang kampanya laban sa mga delikadong pang-aginaldo. Ikwento mo, Michelle Orosa.
Sa unang tingin, matitingkad at kaaya-aya ang mga laruang binibenta sa tapat ng Redemptorist Church sa Baclaran. Kaya dito na rin sinet up ng grupong Eco Waste ang toy check-up tent nila. Libre nilang sinusuri ang mga laruan para malaman kung may nakalalasong lead o mercury.
Mahalaga po ito na malaman natin bilang mga consumer, ating pong i-exercise, no? Gamitin yung ating karapatan para sa impormasyon at para sa ligtas na mga produkto.
Lahat ng klaseng laruan dumaan sa ilalim ng X-ray fluorescence o XRF spectrometer device. Ang laruang xylophone na ito bagsak sa pagsusuri ng Eco Waste.
Ito po ay bumagsak ng mercury at umaabot po ito sa 115 parts per million. Sa laruan po na ganito, ang limit lang po ay 25.
Mismong ang tindero ng laruan naaalarma sa resulta ng scan.
Iba lang ititinda ko.
Ang lead ay posibleng makaapekto sa bato at nervous system habang ang mercury ay pwedeng magdulot ng birth defect sa mga sanggol. Kaya payo ng Eco Waste, kilatising mabuti ang mga laruang bibilhin. Kung hindi malinaw ang label sa lalagyan, huwag na itong bilhin. Iwasan din ang mga laruan na magaspang o yung kumakapit sa kamay ang kulay. At imbes na laruan, bakit di na lang magregalo ng pagkain, damit o gamit sa eskwela? Michelle Orosa, News 5.